Tahimik, madilim, walang kuryente, at tanging buwan lang ang nagpapaliwanag sa paligid tuwing gabi. At sa umaga, ang makipot at bako-bakong kalsada naman ang makikita ng mga taga-Sitio Pocanil, Barangay San Roque, sa bayan ng Bulalacao na tinatawag ring Bulalayo dahil nasa dulong bahagi ito ng Oriental Mindoro. Pangingisda at pagsasaka lang ang hanap buhay ng mga tao dito, kaya't limitado ang pag-asang maiangat ang estado ng kanilang kabuhayan. Noon ay nagsisimula nang makilala sa larangan ng turismo ang bayan ng Bulalacao. Kaya madalas, narerentahan ng iilang bangka ng mga taga-Pocanil upang maihatid ang mga turista sa mga gandang isla ng Bulalacao. Kaya naisip itatag ang samahan ng mga mangingisda at magsasaka ng Pocanil noong Marso taong twenty seventeen upang maging gabay sa panibagong hanap buhay na pagpaparenta ng bangka.
Kami po ay hinikayat ng aming barangay captain na magkaroon ng isang samahan. Tinulungan kami ng Tourism Office at L G U ng Bayan ng Bulalacao at ng L G U din po ng Barangay San Roque.
At nung uh, dumating ang samahan, medyo nagbago ang pamumuhay ng mga miyembro.
Ito pong Pocanil nito, hindi po to ganito na kaagad kaganda. Nagsimula po na puro po puno ng aroma. Sobrang sukal po talaga siya.
Sa paglilinis, natuklasan nila ang ganda ng kanilang baybay dagat. Kaya't inayos nila ang lugar upang gawing Pocanil Beach Resort.
Ito po yung napili naming lugar. Pinagtulong-tulungan po namin ng thirty-six member. Yung paglilinis namin po ay uh, bayanihan at uh, may sariling dalang pagkain.
Dahil sa malaparaisong katangian, unti-unting nakilala ang kanilang lugar na dinayo na ng mga tao at noon ay nagsisimulang tawaging El Nido ng Mindoro. Nagsimulang kumita ang samahan mula sa pamamahala ng resort na kanilang itinaguyod. At dahil walang kuryente, solar power lang ang paraan para mailawan ang mga bisita. Hanggang sa naputol ang daloy ng pag-asa nang biglang dumating ang pandemya ng COVID nineteen na nagpahinto sa ekonomiya ng buong daigdig.
Hindi kami nawala ng pag-asa na makakabawi sa sunod na mga tao na darating. Kasi ang ginawa namin dito, nagtatrabaho kami araw-araw na walang uh, sinasahod, walang kung ano man kapalit.
Ngunit hindi pa man ganap na natatapos ang pandemya, ay nasundan naman ng mga malalakas na bagyo na nagdulot ng pinsala sa kanilang resort na inihahanda para sana sa muling pagbubukas nito. Determinadong makabangon at maipagpatuloy ang nasimulan, kaya't lumapit sila sa Department of Labor and Employment upang humingi ng tulong na nagkaloob naman sa samahan ng bangkang dimotor na nagkakahalaga ng two hundred fifty thousand pesos.
Hindi nagdalawang isip ang DOLE Mimaropa na aprubahan ang kanilang project proposal for the enhancement of Pocanil's Resort. Aside from agriculture, tourism is also one of the major sources of livelihood in Mimaropa. Kaya naman alam namin na sa tamang pangangalaga at suporta mula sa gobyerno, ang layunin ng samahan na mas paunlarin ang turismo sa Bulalacao at makilala ang ganda nito sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa ibang bansa ay hindi malayong mararating.
Dahil sa programang ito ng DOLE, mabilis na nakabangon ang samahan dahil nakadagdag ito sa kanilang pinagkakakitaan at mas marami ng turistang naiihatid sa mga isla. Umagapay naman ang iba pang mga ahensya kasama ang DOLE sa pagbibigay ng mga pagsasanay upang mas maayos silang mapatakbo ang samahan at ang kanilang mga proyekto.
Welcome to Pocanil Beach Resort!
At dahil sa social media, kumalat ang mga larawan at videos ng Pocanil sa internet dahilan upang mabilis na sumikat ang kanilang lugar. Bagamat ang layunin ay dagdag kita ng samahan, nasa puso na rin nila ang pagdamay sa kapwa. Nagtawid sila ng mga kagamitan at materyales sa isla ng Buyayaw gamit ang kanilang bangka ng walang bayad upang makatulong sa konstruksyon ng simbahan ng Adventist. Kaya naman, sila ay biniyayaan ng simbahan ng panibagong bangka. At dahil likas ang pagtulong, naging bahagi sila sa espiritual na rehabilitasyon ng mga rebeldeng nagbalik loob sa pamahalaan.
Inihahatid sila sa Buyayaw ng walang bayad at doon naman ay kumbaga doon iminumulat ng Adventist yung pagiging isang tunay na uh, mamamayan.
Upang mas mapabuti ang serbisyong inihahatid sa mga turista, nagsadya sila sa ahensyang maaaring makatulong upang makaabot ang linya ng kuryente sa kanilang pamayanan.
twenty twenty-one, nung sumulat tayo sa Ormeco para maisama ang Pocanil sa Sitio Electrification Project. Kaya nga sa pamamagitan ng Ormeco at ganun din ng National Electrification Administration ay napondohan yung paglalagay ng halos walo or siyam na poste hanggang makarating sa ating tourism site.
Nagbukas ang mas maraming oportunidad sa pamayanan. Nagkaroon ng mga tindahan habang ang samahan naman ay nakapagpundar ng water pump upang magkaroon ng regular na daloy ng tubig sa komunidad.
Mahusay ang naging pamamalakad ng samahan. Kaya muli silang nabigyan ng karagdagang proyekto.
So yung Tourist Assistance Center, souvenir shop at yung bahay na kuya, dagdag pa yung ilang mga financial assistance na binigay natin para makapagpatayo ng dagdag na kubo na magagamit ng mga turista at pag-improve ng kanilang uh, tulay na kawayan.
Kaya't hindi lamang mga kasapi ang natutulungan na magkaroon ng hanap buhay.
Ang pinapagawa po sa akin ng samahan ay yung concrete na mga kubo, yung paggawa po ng tulay na mga nasisira ang apakan. Ang benefits na nakukuha ko po sa S M P ay yung pagtrabaho ko po na araw-araw. Binibigyan po nila ako ng five hundred a day at libre pagkain.
The Philippine Coast Guard or P C G collects
Taong twenty twenty-three, isang oil tanker ang lumubog malapit sa Naujan, Oriental Mindoro na nagdulot ng oil spill at lubhang nakaapekto sa turismo at agrikultura ng lalawigan. Sa pang-araw-araw na pangangailangan, tumatanggap lamang sila ng ayuda mula sa pamahalaang lokal at nasyonal at tulong ng programang Dole Tupad.
So ang ginawa po namin sa dalawang buwan, clean up drive po kami sa mga bakawan para po ma- ma-maintain namin yung kalinisan ng mga aming mga mangrove tree planting at yung aming dalampasigan.
Kaya't nagbunga ang kanilang pagsisikap. Setyembre ng taong twenty twenty-three, hinirang ang S M M P ng Local Tourism Stakeholders Excellence Award o L T S E A ng Oriental Mindoro Provincial Tourism Office.
Uh, sa pamumuno ng kanilang pangulo na si Kuya Fred Madera ay utay-utay at uh, dahan-dahan yung pag-angat ng organisasyon. Uh, hindi lang dahil may mga natatanggap silang ayuda mula sa pamahalaan, kundi nagiging self-generating yung kanilang mga tourism activities.
Nasundan ito ng mga parangal at pagkilala mula sa iba pang sangay ng pamahalaan. Konkreto na rin ang kalsada hanggang sa kanilang resort, sa tulong ng mga ahensyang sa kanila ay naniwala. At ang pinakamahalagang investment ng samahan, edukasyon.
Sa edad kong fifty-one ay bali po kami ay anim ang sabay-sabay na nag-graduate. Pero po yun ay pinursige naming mag-aral dahil po sa tulong din ng samahan.
This time around, ito ay naabot kahit na uh, late na nga, matanda na. Pero still, uh, yung pangarap na makapagtapos, magkaroon ng degree ay nandito at sa pamamagitan ng samahan, ito ay natupad.
Edukasyon, kasanayan, hanap buhay, kabilang ang pag-unlad ng mga personalidad ng bawat isa. Mga bagay na hindi lamang pansamantala, kundi panghabang buhay na kaalaman at karanasang tuloy-tuloy na mag-aahon sa kanila sa kahirapan. Dahil ang samahan ng mga mangingisda at magsasaka ng Pocanil ay ang nagsisilbing bangka ng pamayanan na kasamang naglalayag tungo sa inaasam na kaginhawaan.
Liliparin, may harang mang sibat, ating tatawirin, daluyo ng dagat, pagkat kasama mo ako, iisang bangka tayo. Ano man ang mithiin ay makakamtan natin.